1, 2, 3, 4. Repeat lang. Kumusta mga katupa? Welcome back sa ating panibagong tutorial at matagal rin tayong hindi nakapagawa ng tutorial. Kaya muli tayo nagbabalik para sa panibagong ituturo ko sa inyo. At ito yung nababasa nyo sa title, Natagpuan by Hope Filipino Worship. Okay, so marami na nag-request ng kantang ito, pero ngayon, ito na, gagawa na natin ng tutorial para sa inyo. So ano pang hinihintay natin mga katupa? Tayo magsimula na. Alright, so yan, grabe. Tagal natin hindi nakapagawa ng tutorial. Ano? Kung napansin nyo rin, yung background natin iba na naman. So dahil yan, kami ay naglipat na ulit ng bahay na inuupahan dito sa Antipolo naman. Okay? So anyway, in-update ko lang kayo kasi matagal din tayo na hindi nakapagawa ng video. Alright, so anong pang hinihintay natin mga katupa? Simulan natin yung ating tutorial ng Natagpuan by Hope Filipino Worship. Okay, so yung chords na gagamitin natin dito sa kantang ito ay yung original key mismo ng kanta, which is nasa key of D major. Right, so doon sa chords ng kantang ito ay may kaunti siyang mga dinagdag or mga isiningit, pero gagawin natin siyang simple sa video na to para hindi kayo mas mahirapan, okay? Lalo sa mga beginner dyan sa pagigitara. Okay? So ito yung chords na gagamitin natin sa buong kanta. Introduce ko sa inyo. Una, meron tayong D. Pwede nyo gamitin yung D as open D chord. Okay? Tanggalin nyo lang yung middle finger nyo para maging open, at pwedeng may pagkakataon naman na pwede nyo gamitin yung normal na G. Okay? Depende yan sa style ng magigitara. Meron din tayo ditong gagamitin na A major or A sus. Meron din tayong B minor 7. Parang open chord din siya. Okay? Pwede nyo gamitin yung normal na bar chord. Alright? Meron din tayong E minor 7. Ganyan. G major. And last one, meron din tayong D over F sharp. Okay, yung D na ganito kanina, ilalagay lang natin yung thumb dito sa taas, sa second fret, sixth string. Ayan, ilalagay, iipit nyo lang, ganyan. Para maging D over F sharp. Okay? So, kapag di nyo naman kaya na gawin yung ganito, mag-stay na lang kayo sa D. Pwede naman yan. Pero mas maganda kung gagawin ninyo yung D over F sharp. Okay? So, yan lang yung chords natin dito sa kantang ito. Alright, pagdating naman sa strumming pattern mga katupa, yung strumming na ibibigay ko sa inyo ngayon dito ay ganito. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up. Pero yung down up doon sa dulo ay pang switch siya sa another chord. Pero hindi siya Actually, nagagawin natin sa buong kanta. Okay, may magbabago doon na kaunti lang pero sundan nyo yung gagawin ko. Kasi medyo may komplikado yung strumming na ginagawa ko kasi depende yan sa pagsabay mo doon sa kanta. Kung ano yung feelings na ibibigay mo doon sa kanta, lalo sa pag-strumming. Okay, yun yung ma-advise ko sa inyo. Yung strumming ay depende yan sa inyo. So, i-apply natin yung ating strumming pattern. And yung chords ng intro natin ay D, tapos D over F sharp, ilalagay lang yung thumb, and then G. Then, dalawang beses natin gagawin yan. I-apply natin yung ating strumming pattern. Okay, repeat. Sundan nyo na lang yung ginawa ko na yon, then hanggang sa makuha ninyo. Alright, so ngayon naman mga katupay, pasok tayo dun sa verse, kung paano ang chords, at may makikita naman kayo na lyrics, at may chords na rin sa ating screen. 1, 2, 3, 4. Repeat lang. Then verse. Ang tinig mo ang aking hanap-hanap sa gitna ng bawat takot at paghihirap, kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, Diyos, tanging laan. Hinto muna tayo dyan. Pagdating dun sa part na sa gitna ng bawat takot at paghihirap, may ginawa tayo dun na parang mabilisan lang na G at A. Okay? Pwedeng gawin nyo dyan, tagi-isang down. Tapos, proceed na ulit sa next na line. Okay? Okay, doon naman tayo sa pre-chorus. Continue tayo. Katapatan mo, Diyos, tanging laan. Sa puso. Sa puso at damdamin, Ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan Okay? Hinto muna tayo dyan. Kasi bago tayo pumasok ng chorus, baka pwede mong i-like yung video na to. At pakishare na rin mga katupa yung video na to para maraming mga kapatid natin, mga katupa natin na makapanood ng tutorial na to. Okay? At kung gusto mo naman na mabangan yung mga susunod kong tutorial kagaya nito, pipindutin mo lang yung subscribe button na nasa baba. Yan. Pati yung bell notification tsaka yung all para siguradong updated ka sa mga bawat video na ina-upload ko. Okay? Maraming salamat at tuloy tayo sa chorus.
Walang hanggan ang alay mong pag-ibig, natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako iyong pinalaya. Hesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo ialay.
Okay, pagkatapos dyan sa chorus mga katupa, proceed ka kaagad dun sa intro na ginawa natin kanina. Dalawang beses ulit. Okay, the same as ginawa natin sa intro. Okay?
Ialay.
D over F sharp, tas G. Then, once again, repeat. Then G. Okay? So, dyan naman sa pinaka-instrumental niya ay pwedeng kayo na bahala kung ilang beses ninyo gagawin yung instrumental or intro na yan, okay? And, of course, after that mga katupa ay the same pa rin yung chords doon sa verse 2. Okay? Hindi ko na siya gagawin pa kasi wala namang nagbago doon. At para hindi na rin tayo matagalan sa video na to. So, let us assume na ginawa na ulit natin yung verse 2, yung pre-chorus at yung chorus. Then, doon naman tayo sa bridge, kung paano yung chords doon or ano yung gagawin natin. Okay? Halimbawa, tapos na tayo doon sa another chorus. Okay? Magkakaroon doon ng pinaka-interlude or instrumental bago pumasok ng bridge. So, paano natin gagawin yon? Ganito.
Ang puso ko'y sa'yo ialay.
A, tapos D.
D. Okay, ganun yung ginawa ko dyan. At para hindi kayo mahirapan or kung naguluhan man kayo dito, yung pinakagagawin nyo lang dyan ay tigdadalawang down lang. Okay, pwede gawin yung ganun lang kung nahihirapan kayo sa parang pag-timing. Then, gawin natin ulit yung interlude or instrumental para mas makuha nyo. 1, 2, 3, go. Back to D. Yan na.
Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo.
Tapos repeat lang.
Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo.
Tapos pagka-chorus ulit, punta ng A. Tapos, kayo na bahala kung ilang beses nyo gagawin yung bawat part. Alright, so yun mga katupa, hindi na tayo magkakaroon ng play along sa video na to dahil naniwala ko na nakuha nyo na at base dun sa feedback nyo sa mga nakaraan ko pang post na kung okay lang sa inyo na wala ng play along, okay naman sa inyo, di ba? So, kung gusto nyo naman na sabayan ito sa mga cover, soon gagawa kami ng cover ng kantang ito. At kung may mapapanood naman kayo dito sa YouTube, maghanap na lang kayo ng cover, then sabayan nyo. Tapos kung kailangan i-transpose, panoorin nyo na lang yung ginawa kong tutorial kung paano mag-transpose. Hanapin nyo lang sa aking channel or nandito, yan, para makatulong sa inyo. So, ayun mga katupa, maraming salamat sa inyong panonood. Jesus loves you and all the glory belongs to God.